Dr. Vitto, pwede po ba nating doblehin ang pag-inom ng Losartan? Pag ibig sabihin pong doblehin ang tanong, ibig sabihin kung pwede po bang dalawang tabletas ang pag-inom ng Losartan. Unang-una, ang Losartan ay gamot po nating iniinom at nirereseta kapag kayo ay may hypertension or kapag tumataas ang inyong blood pressure. Pangalawa, kailangan nyo munang malaman ano po ba ang dosage ng Losartan na meron tayo. Meron po tayong 50 mg at meron tayong 100 mg. Kadalasan ginagamit natin ito sa mga pasyente more than 18 pataas. Kapag naman less than 6 years old, hindi po natin ito nire-reseta. Kadalasan po ito po ay ating pinapaubaya sa mga pediatrician pagdating sa mga bata. So ang tanong, ito po ba ay ilang beses po iniinom? Ito po ay once a day or twice a day for some reference. So ibig sabihin, pwede po ba nating doblehin ang dosage? Unang-una, kailangan nyo muna pong tignan at basahin at tandaan ano po ba ang nireseta sa inyo ng doktor. Ito po ba ay 50 mg? Ito po ba ay 100 mg? At kung sila po ba ay pumapayag na pwede pong doblehin ng ating dosage. So kapag ang nireseta sa inyo ay 50 mg, ibig sabihin once a day lamang yan. Kapag ang nireseta sa inyo is 100 mg, make sure yung binili nyo pong gamot at binigay ng ating mga pharmacist is around 100 mg. So kadalasan kasi ang mga Pilipino hindi po nila binabasa. Kadalasan kapag naramdaman nilang mataas pa rin ang kanilang blood pressure, ang ginagawa nila is dodoblehin ang pag-inom. Papaano, kapatid, kung ang nireseta sa inyo is 100 mg? So lalampas po tayo sa 200 mg kapag yan po ay inyo pong dinoble. So always take note, take or inumin ang Losartan as directed. So ano po ba yung mga direction? Number 1, kailangan nyo po talagang inumin ang Losartan para hindi kayo magkaroon ng stroke and heart attack. Pangalawa, ito pong pag-inom ng Losartan ay makakatulong sa inyo para mag-improve ang inyong blood pressure. Ibig sabihin para ma-maintain ang presyon ng dugo nyo. At pangatlo, ulitin ko po ulit, huwag nyo pong doblehin ang dosage dahil hindi naman po ito ang nireseta sa inyo ng doktor. Basahin mabuti ang reseta, unawain mabuti kung ano po ba ang instruction, at yan ay bine-verify din po ng ating mga pharmacist before nila yan ibenta sa inyo o ibibigay po sa inyo.
At pangatlo po, kapatid, is papaano kung nadoble nga po ang pag-inom dahil di nga po dinodoble yan. Tandaan nyo po, ito po yung mga dapat nyong maramdaman na baka na-overdose na kayo. Napapansin unang-una ang bilis ng pagtibok or pagkabog ng inyong puso. Pangalawa, nanghihina kayo or nahihilo. Dahil lang side effect din po ng pampataas ng BP is hypotension, pagbagsak. Kahit dahil nga po ginagamit natin yan para bumaba ang ating blood pressure. So kapag sobra-sobra ang pagbaba ng inyong blood pressure, ibig sabihin yan na doble nyo po or nasobrahan kayo sa pag-inom ng losartan. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.